Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Nobyembre 27. Lucas, Kabanata 21, versikulo 12 hanggang 19. Sinabi ni Jesus na bago mangyari ang mga katapusan ng panahon, ang kanyang mga tagasunod ay huhulihin, uusigin at dadalhin sa mga sinagoga at bilangguan. Sila ay dadalhin sa harap ng mga hari at gobernador dahil sa kanilang pananampalataya kay Jesus. Ang mga pagsubok na ito ay magiging pagkakataon para sa kanila na magpatotoo tungkol sa kanilang pananampalataya. Sinabi ni Jesus sa kanila na huwag mag-alala kung paano sila magsasagot o magtatanggol sa kanilang sarili. Ipinangako ni Jesus na bibigyan niya sila ng karunungan na hindi kayang kontrahin o salangutin ng kanilang mga kaaway. Babala ni Jesus na sila ay ipagkakanulo maging ng kanilang mga magulang, kapatid, kamag-anak at kaibigan. Maraming tao ang mamumuhi sa kanila dahil sa kanilang pagsunod kay Jesus. Sa kabila ng lahat ng ito, sinabi ni Jesus na walang anuman ang masasaktan sa kanila. Sa pamamagitan ng kanilang pagtitiyaga at katapatan, maililigtas nila ang kanilang mga sarili. Paano natin maiangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Tulad ng babala ni Jesus, dapat tayong maging handa sa mga pagsubok at hamon sa buhay. Hindi man kasing bigat ng pag-uusig, maaari tayong makaranas sa mga pagsubok dahil sa ating pananampalataya o mga paninindigan. Ang ating pang-araw-araw na buhay ay dapat maging patotoo ng ating pananampalataya. Sa ating mga kilos at salita, maaari tayong magbigay ng positibong saksi sa ating paniniwala. Sa mga oras ng pagsubok o pag-aalinlangan, dapat tayong magtiwala sa Diyos at sa Kanyang karunungan. Hindi natin kailangan mag-alala kung paano harapin ang mga hamon dahil ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kakayahan. Maaring makaranas tayo ng pagsalungat o hindi pagkakaunawaan mula sa iba, minsan kahit mula sa mga mahal natin sa buhay. Dahil sa ating mga paniniwala o desisyon, dapat natin tanggapin ito na may pangunawa at pagmamahal. Sa kabila ng mga hamon, dapat tayong manatiling tapat sa ating mga paniniwala at prinsipyo. Ang katapatan sa maliit na bagay ay mahalaga.
Kahit may mga taong sumasalungat sa atin, dapat natin silang patawarin at mahalin pa rin tulad ng turo ni Jesus. Ang pagtitiyaga sa gitna ng mga pagsubok ay mahalaga. Ito ay nagpapalakas ng ating karakter at pananampalataya. Dapat nating panatilihin ang pag-asa at positibong pananaw na naniniwala na sa huli ang Diyos ang mangangalaga sa atin. Ang mga salita ni Jesus ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang anumang hamon sa buhay. Dapat nating pagyamanin ang ating kaalaman sa ating pananampalataya upang mas maging handa sa pagsagot sa mga tanong o pagharap sa mga hamon. Sa kabila ng mga personal na pagsubok, dapat nating ipagpatuloy ang paglilingkod at pagtulong sa iba. Regular na pagninilay sa mga salita ng Diyos at panalangin ay makakatulong sa atin na mapanatili ang ating espiritual na lakas.